Magandang hapon po. Hinahina na po ang ating kasamahan, si Idol Ariel.
Saro, baro, sir. Bawas, be, bawas.
Dito na po kami, nagkakagulo. Mga idol, nagkakagulo na kami.
Bago na. Kung di ka.
Tayo. Hinahatak ng, ng ating kasamahan yung kanyang huling
Dito ka, Pinoy.
tayo. Mga idol, tumbang tayo. Baka tumagilid tayo pababa. Okay lang kung tumagilid tayo pataas. Tumagilid tayo pababa. Ako, nakakatakot yun.
Ay, sige, mate.
Online gate one hundred plus pipira na kabugos. Ingat ay wow dose. Na utak dito.
Yung nuwara man norbing may kami tara.
Online barato.
Bra, siya lang. Pero kung madalian yung pagkuha,
Amo maganda size.
hindi masyado kita yung isda kasi madilim.
Wala kasing ilaw.
Hindi kami nagpailaw sa ano namin. Sa gilid. Dito lang sa taas.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Nakikita na yung isda. Pumuputi. Yun. Tuna.
Oh, patuta, patuta. Cross, cross.
Idol. Ayun na.
Huwag ka dyan! Sige,
Ilaso na ng ating kapitan. Ayun, binatuta pa.
Basa pa ako.
Ayun, thank you Lord sa biyaya.
Ay, S B!
Sa biyaya sa hapon na ito.
Natin na pala, inaw.
Sa mahal na karagatan. Maraming salamat po sa yamang dagat.
Yan, wala, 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 si Kuya Puloy.
Sana marami pang blessing ang dumating sa amin.
Idol.
At sa lahat ng mga isda. Thank you, Lord.
Ah, sige Puloy. Malakas to.
Paano mo, binasa mo ako. <laughs>
Oh, para.
Dalawa kayong basa.
Uy.
Yaw.
Unang huli namin sa araw na ito. Thank you, Lord. Bye-bye. Ingat tayong lahat.
Bye-bye.